Akin, accurate talaga pag ang bilyonaryo pagdating sa data. Okay yan, pare, kung interesado sila.
<laughs>
But yung farm team na yan, pare, if you allow them, na magmukhang, mag-ano ka, ang actions mo is para kang farm team na pina-finance ka lang ng other teams, you receive any favors, you receive any assistance, you receive any aid coming from other teams, or financial consideration, eh magmumukha ka talagang farm team. Bakit kamo? Eh because yung utang na loob. So siyempre, pag merong pare, o tulungan kita ngayon, pero baka pwede kong kunin sa susunod na drafting yung first round or second round mo, kailangan ko lang ganito. Eh baka mamaya maging habit mo na na every time may drafting, namimigay ka ng player. Tapos lagi in the losing end ka, imbis na mabuo ka, ano yan, nababawasan ka. Which is nalulugi ka. Imagine, nag-uumpisa ka pa lang. Alam mo, walang pinagkaiba sa politika to eh. Itong pagbuo ng team sa PBA eh.
Yes.
Ang pagbuo ng team, it's more on addition. Ganon din sa politika, it's more on addition.
Addition.
Mas marami kang ano sa'yo, interesado, mas maraming mahuhusay na player, mas better. Yun ang kailangan mo para ka makabuo ng team eh. Yung mga hindi mo kailangan, i-release mo. Yung mga kailangan mo, i-keep mo. Yun ang pinaka normally ang ginagawa ng mga teams and coaches diyan. At saka siyempre, ako, if you will ask me kung pwede akong bumili ng bagong team, pipiliin ko, bibili na lang ako ng bagong team. Bakit kamo? Para clean slate. Bubuuin ko yung team, tapos hindi ko obligasyon kunin yung mga existing na malalaking amount na players.
Correct.
At saka ang question, baka naman, dahil mabibili ko na itong team na to, baka naman ibenta na rin bago ko kunin, baka na i-trade na rin yung mga players na mahuhusay. So may mga ganun na senaryo eh. At mas siguro baka mas cheaper or something. And ilan pa pwedeng mga mangyari dyan pagka nakakuha ka ng bagong team. Yun lang nga talaga, ang downside niyan pare, is wala kang magme-mentor do sa mga bagong papasok na player. Medyo mangangapa yung mga rookie teams. Yun yung sinasabi lang kailangan magmamatrikula ka muna. Pag bago ka sali sa PBA, nako, iba ang laban dyan.
Oo nga.
Kung baksa, alam nila, medyo uulamin ka nga dyan, may term sila dyan, mga bago to, bagong salta to. Hindi ka, kaya nga kailangan mo minsan dyan, kung pwede maglagay ka ng enforcer, maglagay ka ng mga matitinding panlaban agad ng mga veterano na hindi sakit sa ulo, na they will willing to mentor yung mga rookie players, willing to impart their knowledge, at the same time they can still play. Yun ang Yun ang maganda kung fresh start yung team na yon. Pero kung kukuha ka naman ng existing na ball club, nako, yan ang medyo very challenging, pare, kasi minsan unlock, mga 3 year, 5 year ang contract ng players, kukunin mo, tapos may edad na, tapos mapupunta sa yung problema, paano mo i-release yan, hahanapan mo ng ka-trade.
<chuckles>
So maraming challenges pagka kumuha ka ng ganong team.